What's up mga boss? Balik karon magpalahi ta no, magpalahi ta sa atong content, atong i-appeal diri si K M G S Batang Tirador. Walay lain kini si J B Sucal. <laughs> Ilado kay nga bata mga boss, and then grabe, ah wala na siguro yung makalupig sa popular aning bata karon o diri sa Pilipinas kay group grabe jud. Yang pangalan ani murag katumbas ni Efren Bata Reyes mga boss. Pero dili sila o parehag achievement ha, kay bata pa man eh. Pero og pangalan na lang halos sila kapareha kasikat diri sa Pilipinas karon mga boss, mga mga demand kay ni sila sa mga lugar-lugar mga boss no, nga muges uh, gusto nilang makita kini mga tawana ini si J B Sucal og si Efren Bata Reyes. And then proud lang ko mga boss kay ngano sobra sobra ko ka proud kay naghimo man gud ko kanang content about sa iya sa ato ang uh, Batang Mindanao nga page. And then karon mga boss ni ni tan-aw ni siya, ni react si uh, J B Sucal sa ato ang video mo na nga nakaingon ko nga kini di atong mga content mga boss no, uh, grabe niabot di moabot jud di ay sa ilaha mga boss mo na nga B M twenty-nine ako lang malakas. <laughs> Oy, maiinggit na naman kayo ah. Ibabas na niyo naman ako dyan. Grabe. Panoorin natin mga boss.
Ano yan ha? Ano, ano? Ha? Tube lang? Ano yan? Ha?
Dula sila ani.
Oh.
Iyaha ang karangalan, padagon lang siya.
Ano yan? Arpot? Sabi, di, di, atras ba?
Ang kwarta.
Atras.
Oh, inana ang naitabo mga boss. Kang
Inaasar-asar siya dyan mga boss.
nga sus, arpot yun kayo kay ano?
Arpot daw, unsa man eh?
Tanan nimo mga kontra puros ka partidado. Tistingi dula ka ng parehas para makita na to kung mo abilidad.
Lo. Lo.
Napay R P team nga sus, arpot yun kayo kay ano?
Lo.
Katong ilang dula mga boss, nato'y bayad.
Hmm.
five hundred ang entrance ato. Karon, kabalo mabo mga boss. Niabot ang panahon mga boss diri sa buwan tournament.
Nami na da. Nami na din, no?
Oh, dire.
Komedya.
Layo galing.
Yeah.
Mao ni ang gahi dire.
<laughs> Atras doon!
San Jose pa na.
Dula sila ani.
Oh, layo.
Oh, ano masasagot mo dyan?
Di ko sukat akalain mga boss na
Arpot na yung laban nyo, Ha?
Pero ya
Hindi, hindi, hindi daw yun arpot yun sa akin.
si Batang Mindanao, pati si J B Sucal nanonood na sa
Oh.
Kaso si Manas, arpot daw.
atin. Ibang level na si Batang Mindanao ngayon mga boss.
Oh, ulitin ko.
Oh.
yun kayo kay ano?
Oh, ito.
Wala maasa na sa mga hater.
A J Manas, grabe ka butbot. International player. Dili ka makaprepara ng City ako, ordinaryo ako pero kaya na ko ni buhaton. Grabe ka butbot. Size tira.
Tingnan yan dyan mga boss. Oh.
Liberation City. Makita.
Diray ni E G Sucal si, <laughs> si E G Manas.
Tagos Dribbling. Inani na pagtira mga boss no, grabe ka arpot. Oh, tara yung tira oh. A J Manas, grabe ka arpot.
<laughs> Eh, J Manas, arpot ka pala.
Yun lang mga boss, at saka kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ano pa hinintay mo?
Tang ina.
Mag-subscribe na kay B M Solid Vlogs, aka Batang Mindanao. Sa mga subscriber ko dyan, alam nyo na kung sino ako. Ako yung kaibigan totoo na talaga hindi mag-iwan sa inyo. Pinapakita ko lang mga boss, dahil gusto kong i-encourage yung mga vlogger na mga mga kas, ano, kapareho ko, mga, mga bagito pa, mga baguhan lang dito sa pagbablog. Ay, hindi naman masyadong baguhan na tayo kasi three, three years na tayo eh. Ano, ah, darating yung time na ganyan, di ba? Papanonoorin din ng mga idol natin yan, mga idol ninyo, yung mga content niyo. Salamat!